Ito kasi yung ano, napili kong bag, $400 siya. Nasa 20,000. Pero pa, ang ganda kasi. Ay, ang ganda nga. Ayun, di ba? Parang ano, kunyari, wala lang, magmo-malling ka lang. 20,000. Uy, grandiosa ka? Ganda, no?
Ang bata.
Sino kasama mo dyan? Ah. Pambata? Pero ang laki, ang daming malalagay. $400. Okay din.
Yan.
Kulay black. Ang ganda, no? $400.
Ang ganda, bagit.
Ano lang, pamigay. Pamigay lang sa mga mangi.
Pamigay. Sa akin muna ibigay.
Ang yaman.
Now it's 322 for that one.
Pero discounted pa ata yan eh.
Sir, now it's 322 with the discount.
Ah, with the discount. Okay, 322.
Dito eh.
322. So, alam na, 322.
Tama lang sa'yo yan.
Ito, 322 yung black. That's great. Parang okay din siya. Ganda. 322. Ah, diba?
Bawasan mo na yung
Kaya nga eh. <laughs> Isang linggong tip, no?
may
Nag-live na ako kanina. Pumasok ako dito. Na-violate yung brand.
Oh, kasi coach to eh.
Sayang. Bawal pala yun. Sayang.
Bawal talaga yun.
Labas na nga ako para 322. Ayan, 322 in-note natin. Hola. Yan. Tara, kain na tayo.
Ito, Mark, nakita ng
322 daw yung bag.
Yung sa'yo?
Yung backpack, oo. Parang gusto ko yun. Babalik tayo next, next, next eh. Mag-iipon muna ako. Hindi na ako mag-helper.
Yung sa akin, yung pag-iipunan ko yung ano.
Okay na yun, 15 mil.
Ito nga, gusto ko bilhin na. May
Para sa akin na, para, ha?
25% pa siya na.
Oo, plus extra pa. Plus extra pag may wallet.
Bibili mo na yan, okay?
Sa akin, next cruise.
Bibili mo na.
Next cruise na lang siguro.
Oo, at magpili ka muna.
Magkampas muna tayo.
Oo, magpili ka muna ng mga, ano, para unang bag, sunod sapatos, o every other cruise. Sana ipanalangin ko ang mga pasahero.
Ha?
<laughs>